Hello mga kamare! Magpuno tayo ng small balikbayan box. Ayan! Ganito po ako magpuno ng balikbayan box. So, ilagay natin ito. Ayan, mga damit. Kita nyo ba? Ayan. Damit uli. Chocolate. Chocolate. Oops, isod natin. Puro chocolate itech. Ayan. Oh, chocolate. Daming chocolate. Chocolate pa uli. Chocolate pa uli. Ayan. Sipagan lang mga kamare. Ayan. Tapos lagyan natin ng t-shirt ng bata. Ayan ba kayo? Damit ng bata. Uli. Actually, nasa isang box na to kanina. Nilipat ko lang. Kasi nga, sikip na. Nagsikip na yung kanyang... Ayan, di pa tapos. Marami pa ito pa. Ang dami kasi siyang nakuha. Kaya, may kape din. Kamare. Lalagyan ko. Tapos yung toothpaste, dito ko lagay sa gilid kasi baka madurog. Yan, dito yan sa gitna. Nilipat ko nandito na doon kahapon eh, kaso hindi na kasya. Ayan oh, laruan. Tapos, damit ulit. Siniksik ko talaga ng mabuti. Actually, may lalagay pa akong laruan dito. Hopefully, magkasya talaga. Ayan na, oh, ang laki. Ayan. Isasama ko to sa ating tatlong medium box. Lalagay ko to sa loob. Kasi mahirap pagka naka-plastic hiwa-hiwalay. Ayan, medyo may space pa. Kaya may mailalaman pa. Ang daming laman, di ba? Ayan, may idadagdag pa tayo dito ng mga t-shirt. T-shirt, short, short. Ayan, dito. Short uli. Tapos ito, oh, Crocs sa anak niya na boy. So, hopefully talaga. Naku, hindi na magkasya. Ayan, kasya pa. Oh, punong-puno na, oh. Ayan.
Mommy, Daddy, put the ice cream in the freezer.
Puno na talaga siya. I will finish that one because it's only one scoop left. No need to put in the freezer. Ayan. So, ayan na. Takluban na natin dahil nakumpleto na ito sa kanya.
Mom, I need to charge
Sobrang laki na nito. Talagang sulit na sulit. O, diba? Tetape natin dahil tapos na ang kanya. Tape na natin.
Mommy, where's the bag that you bring?
What?
Where's the bag that you bring?
Which bag?
Today.
It's there in the sofa. You wanna eat sabaw na?
I
<laughs> Ayan. Plastic ka na. Oops. Natay pa na. Sobrang balot na balot na ito. O, diba? Titaypan pa uli ito. Para siguradong <clears throat> kasi lalagay ko ito ng plastic. Meron akong plastic na pambalot dito. O, si-secure natin na hindi talaga siya mabubuksan. Ayan. Ilagay na sa loob ng plastic. O, diba? Pauwi na ito sa iyo, kamare. Ayan. Nailagay na. Binaliktad ko kasi sala. Dapat mas malaki dito. Ayan. At ating ano na. May make sure nakasil. Kasi may pangsara ito. Ayan o. May pangsara. Swerte ano. Swerte ni kamare. Talagang laki ng kanyang ano. Ayan, oh, di ba?